Hello guys, ito yung bagong pira guys Ah 100 bill guys 100 pesos bill Ito ay gawa sa 2024 guys Ayan guys, so ito guys oh, so, May pick up siya guys so, Ang ganda guys, oh, yun malapit oh. Ayan Ayan guys, so Pick up guys diba? Transparent siya guys, hindi siya nababasa Ayan guys, so oh. Ang ganda guys, diba 100 piso ay Ayan tayo sa likod guys. Oh. Ayan guys. Oh. May may volcano siya guys. Oh. At sya may butanding. Ang ganda guys. Diba? Ayan, oh. May agila siya dito. Agila. Ayan Oh. Agila. Transparin siya guys. Ayan ang Agila. Ayan. Ayan guys. Ayan oh. oh. guys. Ayan, may peacock siya guys. Ating mabuti guys. Oh.